Hello, cats! How are you? Umakyat pa ako ng hagdanan para sa mga pusa na to. Hello! Kamusta kayo dyan? Where's the other one? The other one is there. Hello! Hello! How are you? Ayan na ang nanay. Ayun na yung nanay. Hello! Takot ako sa nanay. Takot ako sa nanay na yan. Bye-bye na. Hello. How are you? How are your babies? Ha? Ayan ang nanay. Malaki ni siya. Hello? Ay? Ayan yung iba.
Naku, ang napakamali. Mali.
Hello?
Ah.
<laughs> Hello? Saan na yung itim? Ayan, ayan yung itim. Natago. Hello?
Kala naman talaga.
Ganda ng mata. And it's me looking to this kitten. <laughs> Hello? Ang cute nyo, ah. Diyan na kayo tumira? Ha? Hello? Aba. Aba, aba, aba. Aba, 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 aba.
Dapat marunong sila mag-flash.